Uh, welcome sa Landas ng Pag-asa. Ngayon po ay kapistahan na ni Kristo, ang Hari ng langit at lupa, or Christ the King. Ngayon po, uh, matindi ang magandang balita kasi ang sinasabi sa magandang balita, si Kristong Hari ay pinagtawanan habang nakapako sa krus. Pinagtatawan siya ng mga Hudyo, yung mga, at mga Roman soldiers, at sinasabi, kita niyo yung hari ninyo? Yan ba ang hari ng mga Hudyo? Yan ba ang hari ng langit at lupa? Yan sagot eh, oo. Naghari siya habang nakapako siya sa krus. Alam niyo po, ngayong mga panahon na to, yung mga hari o yung mga namumuno, yung mga leader ng mundo, sila yung tipong nasa uh, tuktok at nag-uutos at laging silang nasusunod. Pero si Kristong Hari, nagpakita siya ng pagiging hari sa pag-alay ng buhay niya para sa ating mga kasalanan. Yan ang hari natin. Nagmahal, nagbigay. Kaya ganyan din ang tawag sa ating mga disipulo. Huwag tayong maging hari na taga-utos lang. Tayo dapat handang magmahal at mag-alay ng buhay para sa ating mga minamahal sa buhay. Yan si Kristong Hari. Hindi siya nag-uutos. Siya'y nag-aalay ng buhay at para utusan tayong magmahal din. Sana manatili tayong mga disipulo na naniniwala kay Kristong Hari ng lahat. At sana gayahin natin siya. Matuto tayong magmahal at mag-alay ng buhay para sa ating mga kapwa. God bless.